Ha?
Marami iyan.
Ay, magkano ba yung babayaran ko?
Singkwenta lang. Singkwenta.
singkwenta. O, ito. singkwenta.
Ayan, maraming salamat po.
Sabi mo three thousand yung bayarin ng bahay mo.
Oo, eh.
Ako na magbabayad, Nay.
Naku, wag na po, wag na po.
three thousand.
<chuckles> Wag na po.
Hindi, Nay. Nay. San Nay, sandali lang, Nay.
Salamat po, salamat.
Huwag kang alis.
Para po hindi ako makapaniwala eh.
Ganun talaga, Nay. Pag nabigay ng biyaya ang Panginoon, hindi talaga tayo makapaniwala. Kaya tanggapin mo to.
Po.
Ito, another seven thousand.
Naku, tama na po ere, tama na po ere, tama na po ere.
Hindi po, Nay. Hindi po, Nay. Ito para pang New Year nyo po ito.
<chuckles> Eh, ito lang po, ang laki na oh.
Oo, Nay. Ganyan ang pag-ibig ng Panginoon. Hindi mo masukat kung gaano kakamahal ng Panginoon. Si Nanay, mga kababayan, nadaanan namin, oh. Ay, nagtitinda. Lola, good morning.
Oh, good morning po. Bili na po kayo ng chicharon.
Po?
Bili na po ninyo ang chicharon ko.
Bakit po?
Eh, hindi po ako mak- uuwi pa po ako at ako'y magtatanghalian.
Ha?
Uuwi na po ako at magtatanghalian ako.
Ay, uuwi ka na at magtatanghalian.
Mm, ito, pakibili na nyo. forty-five lang yan.
forty-five lang.
Opo. San Miguel yan.
Ilang taon ka na po ba, Nay?
eighty-nine.
eighty-nine. Ba't nagtitinda ka pa?
Eh, nangungupahan lang kami dito sa ano, sa lupa eh.
Nangungupahan lang kayo?
Dito sa Sabang.
Sa pang. Araw-araw ka nagtitinda nito, Nay?
Hindi naman po.
Ay, bakit ka nagtinda ngayon?
Bihira. Eh, kasi malapit na ang bayaran ng ilaw at tubig.
Oh.
Eh, wala kaming maibabayad pag hindi kami nagtinda.
Ah, asan ba mga anak mo, Nay?
Iisa lang anak ko, wala pang pamilya.
Binata pa yung anak mo o dalaga pa?
Binata ho, kasi na may kapansanan siya.
Ay, may kapansanan yung anak mo.
Hindi makadinig na maayos.
Ilang taon na po?
Magsisisenta na yun eh.
Ha, sa isinta na yung anak mo.
Malapit na.
Malapit na pong?
Magsisenta.
Ah, malapit na mag sixty. Asawa niyo po nasaan?
Matagal naman patay. quinse anyos pa lang yung anak ko. Patay na yung asawa ko.
Oh, ano pangalan po ni nanay?
Eh ako, sa Rosario ang pangalan ko.
Kumusta naman ang Pasko ni nanay?
Malungkot.
Ha?
Malungkot nga po eh.
Bakit malungkot?
Wala eh. Mahirap. Mahirap ang ganyan.
Mahirap ang pera.
Eh ngayong New Year, Nay, anong handa?
Eh, ewan ko lang po kung anong mabibili. Hindi ko alam.
Hindi alam. Ilan ang paninda mo chicharon, Nay? Isa lang?
Isa lang yan, isa na lang.
Saan mo kinuha to?
San Miguel, ayan merong ano, may etiketa yan, oh.
Ilan na ang nabenta mo ngayon, Nay, sa araw na to?
Lima lang yata yun.
Lima lang. So magkano? Siyempre, inangkat mo to, Nay. Magkano ang tubo?
Sampung piso sa ang ano ko diyan, sampung piso ang akin diyan sa isang balot.
So lima ang kinita mo ay nabenta mo, may singkwenta.
Awa ng Diyos ma makakauwi.
Nakauwi. Magkano ba bayarin mo sa bahay, Nay?
Naku, mataas. Tatlong libo nga eh, pwera ilaw at tubig.
Ay, tatlong libo ang bahay. Eh, bakit nagre-rent ka ng mataas, Nay? Wala bang mura?
Eh, wala, wala kaming makitang mura eh.
Yun na yung pinakamura. Eh, ta- tapos ilaw pa, magkano?
Ay, nasa ano, yung ilaw eh, nasa three hundred plus. Yung tubig eh, po three hundred.
Ah.
Kaya malaki, malaki din.
So, uuwi ka na ngayon, Nay, manananghalian.
Opo.
Anong ulam nyo sa bahay, Nay?
Hindi ko po alam.
Sino kasama mo sa bahay, Nay?
Yung kapatid ko po.
Saan lugar, Nay? Malayo?
Ma- malayo pa po, doon pa po sa kabila.
Masikip?
Ah, hindi naman po gaano. Bilhin na po ninyo, nakauwi na.
Bibilhin ko na lang. Gusto mo na ihatid kita sa bahay nyo?
Opo, namo. Na wag na po, dito lang may dadaanan pa akong sisingilin ko.
May daan, may sisingilin ka pa. Bakit? Ba't may sisingilin ka pa? Paano yun?
Eh, sabi ho, balikan ko eh.
Chicharon din.
Oo, sa chicharon din.
Magkano naman yon?
Eh, mura lang yun. Dalawa lang yun eh.
Uh, ano pangalan ulit ni Nanay?
Rosario.
Nanay Rosario.
Oo.
Ilang taon?
eighty-nine na ako.
eighty-nine. Buti malakas pa si Nanay.
Oo, kasi nung kabataan ko, ano, gulay lang at saka isda.
Oh, nung kabataan. Eh ngayon, anong inuulam mo, Nay?
Eh, kung ano-ano lang ho. Kung may gulay, kung may isda, kung merong baboy, ano.
Oh.
Bumibili lang kami sa tindahan ng luto.
Sige, Nay. Nadaanan lang kita, Nay. Akala ko ano na, nagtitinda ka pala. May regalo ako sa'yo, Nay.
Mm. Ano ba yun?
Alam mo to, Nay?
Ano ba yan?
Grapes.
Ang mahal naman yan.
Hindi ko ibibinta, Nay. Regalo ko sa'yo kasi New Year ngayon.
Eh, oo nga eh, paano ba yan? Wala naman akong regalo sa inyo.
Ha?
Wala naman akong regalo sa inyo.
Okay lang yan, Nay. Ako ang magre-regalo sa'yo. Karga mo sa bag mo para pag uwi mo, may kakainin kayo ng asa, ano, anak mo.
Ang anak ko, oo. Eh, salamat po.
Walang ano man, Nay.
Ah, yung bilhin na po ninyo yan para maka, para makadagdag doon sa aking babayaran.
Bibilhin ko na to. Sige po, Nay. Teka, kawawa naman si Nanay, mga kababayan. Bilhin na natin. Para...
Taga saan po ba kayo?
Po?
Taga saan kayo?
Taga Makati po ako.
Ah, sa Makati pa. Hmm.
Ah, nagso-survey kayo?
May pupuntahan lang kami dyan. Eh, di ba nandoon kami, may hinihintay kami, eh, lumapit ka, naalok, eh, nabante ko lang kasi nakaharang tayo sa daan.
Sige po at ako'y uuwi na sana. Ah, nagutom na ako, eh.
Uuwi ka na. Ay, nagutom na si nanay. O, teka, Nay. Dahil <clears throat> New Year ngayon, Nay. Para may...
Maraming salamat po din sa bigay niyo.
Opo, Nay. Walang problema. O, Nay.
Oh, ma- marami naman po ito.
Ha?
Marami iyan.
Ay, magkano ba yung babayaran ko?
Singkwenta yan. Singkwenta.
singkwenta. O, ito. singkwenta.
Ayan, maraming salamat po.
Opo, walang ano. Nay, sandali lang. Dahil New Year, Nay, may regalo pa ako sa'yo.
Bakit? Ano ba yun?
Sabi mo, three thousand yung bayarin ng bahay mo.
Uuwi.
Ako na magbabayad, Nay.
Naku, wag na po, wag na po.
three thousand.
<chuckles> Wag na po.
Hindi, Nay. Nay, san- Nay, sandali lang, Nay.
Salamat po, salamat.
Huwag kang alis. Ako po, Nay, magpapakilala ako, Nay.
Salamat po.
Ako po si Daddy Frankie. Ako po yung mga tumutulong sa mga lolo at lola. At kaya ako nandito ngayon, nag-iikot, mamimigay ng pamasko sa mga lolo at lola. So, isa ka sa natagpuan namin. Kaya ito bigay ko sa'yo.
Para po hindi ako makapaniwala, eh.
Ganun talaga, Nay. Pag nabigay ng biyaya ang Panginoon, hindi talaga tayo makapaniwala. Kaya tanggapin mo to.
Eh, maraming salamat po. Ang dami naman nito.
Oo, Nay. Para sa bahay mo yan.
Maraming salamat.
Talagang hindi ka makapaniwala, Nay, sa biyaya ng Panginoon dahil hindi lang yan.
Opo.
Ayan, para sa bahay.
Ano nga po ang pangalan niyo?
Ako po si Daddy Frankie.
Taga saan po kayo sa Maynila, ah, Makati?
Makati po. So, three thousand, Nay, para sa bahay yan.
Opo.
Ito, another seven thousand.
Naku, tama na po ere, tama na po ere, tama na po ere.
Hindi po, Nay. Hindi po, Nay. Ito, para pang New Year nyo po ito.
<chuckles> Eh, ito lang po ang laki na, oh.
Oo, Nay. Ganyan ang pag-ibig ng Panginoon. Hindi mo masukat kung gaano kakamahal ng Panginoon.
Ito lang po ito.
Walang kasing ano, Nay, kaya ito, tanggapin mo, Nay. Dahil sa edad mong yan, dapat sa bahay ka na eh.
Eh, kasi nga po ulila na kaming mag-ina. Eh, yung anak ko may kapansanan kasi hindi makatrabaho ng ma- mabigat.
Mm-mm. Opo.
Hindi ko naman ka- kasi siya maipagamot kasi yung tenga niya at saka yung sa pulmon niya.
Opo. Mm. So sa edad mong yan, ikaw pa rin ang nag-aalaga sa anak mong sixty years old. Kaya tanggapin mo to, Nay, seven thousand ulit.
Baka po naman sobra naman 'yan.
Hindi po, Nay. Gaya ng aking sinabi, ang pagmamahal ng Panginoon, hindi natin masusukat. Kaya ito, biyaya para sa'yo, tanggapin mo yan.
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Sana po makita niyo ako ulit at makausap tayo.
Yes, Nay.
Ah.
Sana magkita tayo ulit. Eh, sabi ko sa'yo, gusto sana kitang ihatid.
Oo. Huwag na po.
May dadaanan ka pa.
Opo.
Ano ano po ang pangalan niyo?
Ako po si Daddy Frankie, Nay.
Daddy Frankie ng Makati.
Mm. Opo, from Makati po.
Maka oo.
Ito po yung gawain ng aming team, ng aming mga kasamahan, Nay.
Opo.
Bibigay kami ng tulong sa mga kagaya niyong senyor.
Maraming maraming salamat po.
Walang anuman, Nay, mag-iingat ka po parati. Hangad ko na maging masaya ka sa New Year na ito.
Opo, maraming salamat po.
Salamat, Nay. Ingat ka po, Nay.
Opo.
Hmm.
Maraming salamat sa inyo, ano po.
Asan ang mga kap- Asan ang mga kapatid mo, Nay?
Yung kapatid ko po may kapansanan yun, nandiyan po sa akin.
Ay, nasa iyo rin.
Nag nag kami, kami lang magkapatid natitira.
Dalawa na lang kayo.
Siya po ninety ang edad niya, eh, operada ng ano, ng hita niya may bakal, kaya nagtutungkod siya, nakatungkod siya.
Mm-mm. Ah. Opo. Hmm.
Nandun sa aming bahay.
Sige, Nay. Mag-iingat ka po, ha?
Maraming maraming salamat po.
Walang ano man, Nay. God bless you po.
Si Ma'am Frankie kayo, si Ma'am Frankie.
Opo, ako po si Daddy Frankie.
Daddy Frankie ng Makati ano.
O, opo.
Tatanungin po ako ng kapatid ko niyan kung sino may bigay nito, sigurado po sasabihin ko sa kanya.
Opo.
Hmm, sige po, maraming salamat po.
Walang ano man, Nay. <laughs> Umiiyak si nanay, mga kababayan.
Salamat po. <chuckles>
O, Nay, oh, bigay mo sa mga apo mo dyan kung meron para ito yung pangalan ko.
Salamat po.
Sige po. <clears throat> Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, oh. Si nanay, may edad na, pero naghahanap buhay pa rin. At isa siya sa mga nabiyayaan natin ng uh, pamaskong handog, pang New Year. Kaya binigyan natin siya ng kaunting tulong pinansyal. Ayan, mga kababayan, kung isa ka rin sa mga kapanood ng videong ito, share mo tong video, baka sakali ikaw naman ang uh, sunod na matagpuan ng Team Daddy Frankie. Nanay, hangad ko po na maging masaya ka sa New Year na ito at uh, gabayan ka ng Panginoon. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat, mga kababayan. Thank you po.